Humabol sa alas nuwebe na misa sa Baguio Cathedral ang pamilya ni Gwen. Ngayong araw kasi ginugunita ang Ash Wednesday na tanda ng pagsisimula ng Semana Santa o ng Holy Week.
Traditional na po sa Baguio na magmamas po muna, ganun. Since ko na po, since nung matagal-tagal na po. Very traditional.
Family bonding, happy mem- ah, happy moment nyo, memories nyo kasi first time ko din sa Baguio.
Ang Ash Wednesday ay ang paglalagay ng abo sa noo bilang paalala na sa mga Katoliko sa pagtalikod at pagsisisi sa kanilang mga kasalanan. Bagamat nataon ang Ash Wednesday sa Valentine's Day, marami pa ring Katoliko ang dumagsa sa mga simbahan gaya ni na Jemima at Shiara.
Nakimisa lang po kami since um, break time po. And then, na- na-timing po na Ash Wednesday. So,
Pumunta na lang po kami dito. Parang it's more like of a tradition na po since Catholic na din po kami na pinalaki.
Balak naman nila ngayong Valentine's Day.
wala po kami nun eh. <laughs> um,
Tapos parang birthday gift ko na rin po sa sarili ko.
Wala rin daw masyadong pagbabago sa dagsa ng mga parokyanong dumalo sa Ash Wednesday.
I think, um, pero has the same lang kasi mamayang hapon usually, ma- ngayon oras na to, kokonti kasi it's lunchtime. Pero mamayang hapon, tsaka kaninang umaga, maraming tao. Usually mga visitors yan, tsaka mga taga Baguio na rin.
Sa mensahe ni C B C P Assistant Secretary General Father Brian Restituto, magandang araw daw ito para simulan ang paggunita ng Semana Santa na may pagmamahal. Dagdag pa niya, magandang araw daw ito para ipagdiwang ang Valentine's Day kasama ang Panginoon. Samantala, humihingi naman ng panalangin ang Catholic Bishop Conference of the Philippines sa trahedyang naganap sa Saint Peter Apostle Parish Church sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa C B C P, isa ang patay habang humigit kumulang singkwenta ang nasugatan sa pagbagsak ng balcony ng simbahan kaninang alas siyete ng umaga habang nagaganap ang misa para sa Ash Wednesday. Kinilala ang namatay na isang otsenta anyos na babae na miyembro ng choir. Bumigay umano ang balcony dahil sa overloading at gawa ang balcony sa kahoy. Naghatid na ng pakikiramay si Bishop Dennis Villarojo ng Diocese ng Malolos sa pamilya at mga kaibigan ng yumaong miyembro ng choir at tiniyak nila ang tulong sa mga naulila nito. Atom Balya para sa Luzon Headlines. Atom Balya News.